Hello guys! Ito na ang ating nabiling gold ngayon. Taon 2024. Investment na rin natin ito syempre, di ba? Ayan, galing tayo. Ito na. Charan! Ito na siya, guys. Mahal na ngayon ang gold. Kumbaga sa noon to, mura lang to. So, nabili natin to ng sa piso, nasa kulang mga 50 mil. Kulang sumobra. Try natin kung ano itsura. Ay, ang hirap mag-lock. <laughs> Mahirap mag-lock. Mag-isa. Kita pa yung kilikili ko yata. Wala pang bulbul. Ah, ayan. Na-lock na siya. Na-lock na. Ayan na. Maiksi lang siya. 18K lang siya, guys. Saan ba ang ilaw? Dito yata ang ilaw na maliwanag. Hindi ko alam kung saan ang ilaw na maliwanag dito. Ayan siya. Magaan lang. So, ayan na guys, ang ating investment for this year. Investment para sa sarili. By the way, mga bigay-bigay ito sa akin ng mga customer, mga tip ko, iniipon ko. Tapos ito din. May pambili ko na siya ng gold. Para may pangsanla tayo pagdating sa Pinas. So, dito na lang guys. Thank you.